Hindi bababa sa labing pito ang patay matapos masunog ng magbanggaan ng isang van at truck sa Antipas, Cotabato. Ang detalye sa report ni Jestoni Humamil ng G M A Regional T V one Mindanao.
Matapos marinig ang malakas na pagsabog, ito na ang nasaksihan ng mga residente. Makikita sa video na nilamon ng apoy ang van na ito kung saan sakay ang ilang mga pasahero sa Barangay Luhong, Antipas, Cotabato, pasado alas dose ng tanghali kahapon. Makikita rin itong ilang mga residente na agad pinuntahan ang nasunog na van. Pagdating ng mga bombero, agad nilang inapula ang apoy. Maya-maya, makikita itong mga pasahero ng van na nasa gilid ng kalsada. Kabilang sa mga nasunog na pasahero ang isang bata. Agad isinugod ng mga rescuer ang bata papunta sa ospital. Ayon sa B F P Antipas, labing lima ang sakay ng van kabilang ang driver nito. Maliban sa mga pasahero ng van, meron rin daw iba pa ang nadamay sa insidente. Kinumpirma ng B F P Antipas na pumalo na sa labing pito ang kumpirmadong patay sa insidente. Hindi pa naglabas ng mga pangalan ng biktima ang otoridad. Sa inisyal na investigasyon, galing sa Arakan at papuntang Kidapawan City ang van. Pero pagdating sa lugar, nagbanggaan ito at ang kasalubong na truck. Sa lakas ng impact, halos hindi na ito maitsura, lalo at natupok din ng apoy. Inaalam pa rin kung paano ito nasunog. Patuloy ang investigasyon ng otoridad sa insidente. Mula sa G M A Regional T V one Mindanao, Jess Tony Humamil, nagbabalita para sa G M A Integrated News.